Proverbs 15:22 to 23. Without good advice, everything goes wrong. It takes careful planning for things to go right. Giving the right answer at the right time makes everyone happy. So another habit of a good family, good advice is given and taken. Ang mga pamilyang masasaya, nakikinig sa payo ng isa't isa o payo ng outsider na nakakatulong sa pamilya. At sila-sila man, sinisikap magbigay ng magandang payo sa isa't isa. At paano nyo nagagawa yon? Pinapatalino mo ang sarili mo para pag may nagtanong na family member, makasagot kang tama. Hindi yung inay, ano po kaya ang gagawin ko sa asawa ko? Ay, ewan ko sa'yo, buhay niyo yan. Hindi ganon. Dapat nakakapagbigay ka ng matalinong advice. Kaya kailangan pinag-aaralan mo ang buhay. Pinag-aaralan mo ang salita ng Diyos. Nag-o-observe ka para pag kailangan ng katalinuhan, may makatas naman sa'yo. Tungkulin ng bawat isang miyembro ng pamilya na magpakatalino. Kasi bawat isang hindi matalino, pabigat. Eh tayo naman kasi mapagmahal sa mga kamag-anak, lalo immediate family, hindi naman natin talaga tinatapon. Anong ginagawa natin? Pinagtsatsagaan nating pasanin. Hirap na hirap ka, pero pinagtsatsagaan mo, ito ba ang gusto natin ibigay sa kapwa natin, sa pamilya na mahirapan dahil sa atin? Dapat nahihirapan lang sa atin dahil sobra ka pang bata o sobra ka ng matanda kaya hindi mo na maalagaan ang sarili mo. Pero pag nasa gitna ka nun at malusog ka naman, hindi ka dapat problema, hindi ka dapat pasanin. Kasama ka sa lumulutas ng suliranin, hindi ikaw ang suliranin. This is what godliness is all about. So in happy families, that's what happens. Good advice is given and taken. And their diligent search for wise advice produces happiness. Pagka nalulutas ang mga suliranin, lumiliwanag ang madilim, tumutuwid ang liko, ang kasunod nun, kasiyahan, kapahingahan. Proverbs 15:24 to 25. All who are wise follow a road that leads upward to life and away from death. The Lord destroys the homes of those who are proud. So in happy families, humility is prized and practiced. Hindi masaya ang pamilya na mayayabang ang miyembro. Pataasan, payabangan, patigasan ng loob, patagalang hindi kikibo, hindi sasaya ang ganong pamilya.
Ang sumasayang pamilya, yung una-unahan sa pagpapakumbaba. Pag may mali, una-unahan sa pagsusorry. Pagka nagtampo, una-unahan sa pagkalimot ng tampo para ma-restore ang relationship. Ganon ang kasiyahan. Hindi yung gustong-gusto mo nang kausapin yung kapatid mo, pero mauna siya. Pag nakaramdam ka na na gusto mo na, kahit di pa siya mauna, unahan mo na, dahil siguro inaantay din niya, mauna ka eh. Kaya ang sinasabi sa Bible, outdo one another in doing good. Not in doing bad. Kung magko-contest kayo sa loob ng pamilya, contest pabaitan. Paiksian ng pagtatanim ng sama ng loob. Padaliang makipagbati kung nakipaggalit man. Even to outsiders. Ang isang taong mayabang, mapagmataas, kahit sa outsider, pabigat yon sa pamilya niya. Why? Kasi may makakalaban ka sa labas. Pag inattack ka nun, tinaga ka halimbawa, di ba pamilya mo rin magpapa-hospital sa'yo, dadalaw sa'yo? Pag ang yabang-yabang mo sa pinagtatrabahuhan mo, tinanggal ka sa trabaho, wala ka ngayong pera, di ba pamilya mo na naman magsusupport sa'yo? May nakaaway ka, nakipagbabag ka, nakita ng kuya mo, di ba dadamayan ka rin kung binubugbog ka na doon sa labas? So pag mayabang ka, tatandaan mo ito, ipinapahamak mo ang pamilya mo dahil tutulungan at tutulungan ka nila pag nalagay ka sa gulo. Kaya nagpapakumbaba ka rin kahit sa labas, para ang uwi-uwi mo sa pamilya mo, mga kaibigan, hindi kalaban. Kawawa yung mga miyembro ng pamilya na mayroong mga basagulerong mga kapatid. Mga kapatid na chismosa, mga napapaaway dito, napapaaway doon, dahil madadamay at madadamay ang lahat. So humility is prized in practice, and therefore the family receives God's favor and protection.